Mayang alam mga kapatid, diway abasin ni para sa News 5, Bisaya. At gibadayag ay si Vice President Sara Duterte, batok ang President Bongbong Marcos, kabahin sa isyo sa flood control anomaly o posibleng kaso batok sa pipila ka-opisyal sa dili pamahuman ang tuig gisulti ni Marcos na adunay mga opisyal na posibleng kasuhan apan wala pa giingong ebidensya batok kang later representative Martin Romualdez para kang VP Sara posible nga wala mabasa sa presidente ang 2025 national budget diin makita ang insertions o dugang pondo alang sa anomalya gipunti niya nga ang house speaker mao ang manubag tungod sa pagtaas sa pondo gipadayag usab ni Duterte nga sa iyang pagka and chief naglisod sila sa proyekto tungod kay gitunga ang pondo pondo alang sa mga kaalyadong kongresista. Gihangyo niya na apilon ang presidente sa investigasyon kay siya mismo ang mipirma sa budget o responsibilidad niya na susihon kini sa dili pirmahan, Sumala kang Duterte dugay nang nahibalo ang presidente sa isyu sa budget insertions na angay investigahan ubos sa balaod. Kini sa namatong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa one pang mga balita o update. Amping tangtanan.